Buenas tardes, damas y caballeros. Uh, it seems that uh, apart from the actual uh, plunder, plunder of uh, the country's wealth by uh, the Duterte administration, apart from uh, uh, di umano'y pagnanakaw, ha, ng uh, sa kaban ng bayan at kung saan uh, iniwan tayo ng meron na uh, thirteen trillion na utang ng Duterte admin at uh, yung pagnanakaw rin or paggawa ng mga katiwalian tulad yung uh, drug uh, activity, dr- criminal drug activities, pogo criminal activities, uh, illegal gambling, yung kinaatong ang um, online gambling, at iba pang mga katiwalian.
Uh, it seems that uh,
Malaking katiwalian rin ng Duterte admin dito sa uh, pa, inability ng ombudsman at appointed by uh, President Duterte na si Samuel Martires. Inability or on purpose talaga uh, ginawang useless ang Office of the Ombudsman. During sa time kasi ni Duterte, and we blog about this many times in the past, ay halos nawala ng uh, wasaysay ang Office of the Ombudsman. Halos uh, hindi na nga natin narinig pra anything from this office dahil pinatulog talaga ito. Pinatulog talaga ito ni Duterte. At uh, yung pala, halos lahat sila engaged sa korupsyon. Kaya talaga naman pina, pinatay halos sa uh, kulang na lang. Kulang na lang uh, nakuha nila ang Office of the Ombudsman, na disband nila. Ha? Uh, kasi uh, yung pala left and right, halos lahat na lang sila. From uh, Bong Go to Chiz Escudero to Harry Roque, halos lahat to to Baste Duterte, to to uh, Sara Duterte, lahat ha, pinagpipiestahan na nakawin ang bayan. Uh, kaya uh, gi, kwan talaga ha, ginawa talaga nilang uh, useless ang Office of the Ombudsman, or ang nilagay na op- ng ombudsman dyan na si Samuel Martires, yung ombudsman na halos uh, na nag, uh, natulog lang sa buong six years sa pwesto. Natulog lang. Wala talagang ginawa. Wala talagang ginawa. At uh, dapat nga kasuhan yan. Kaya as a result, uh, ang estima ni, uh, ni uh, bagong ombudsman Boying Remulla, nawala ang taxpayers ng six hundred billion pesos dahil uh, tinulog, inipit nila, tinulugan nila itong mga kaso, hindi nila inasikaso, hindi nila kinasuhan or may kinasuhan man mga corrupt na officials, ha? Uh, hindi nila hindi nila inasikaso, hindi nila prinoses, prinoseso yung mga kaso ito hanggang umabot na ng twenty years, kasi ang kaso hindi naman pwede forever eh. Meron yung prescription pre- period. Ibig sabihin, ibig sabihin kung patulugin mo yan ng uh, twenty years, kahit guilty pa yung mga yung mga naakusahan, they can walk free dahil na-prescribe na, kumbaga injustice na sa kanya kung uh, kung hindi pa kung hindi pa tapusin yung kaso. So ibig sabihin, yung mga nakasuhan, they can walk free and enjoy yung nakaw nila. Ha? O yan, sabi ni Tessa Mercado, dapat talagang kasuhan din yang si Martires. Grabe din ninakaw niyan at lagay at lagay na nakuha sa mga pinakawalan niyang kawatan. Yan, exactly, Tess. Ah, yan ang ginawa niya. Ah, pinatulog yung mga kaso kasi sabi ni Boying Remulla, hindi lang pala sa sa D P flood control projects meron parking fee. Meron rin pala parking fee dyan sa ombudsman. Ibig sabihin, na kung napailan ka ng kaso, Tess, kung may napailan ka ng kaso, ha, uh, Betty Meredith, uh, Ina Neto, Ferdinand San Juan, Kayumanggi, at uh, many others. Kung napailan ka ng kaso, uh, ibig sabihin, pwede mo bayaran yung office, yung opisyal ng ombudsman para para patulugin ang kaso, para kung umabot ito ng twenty years prescription period, lusot ka na. Kasi pwede mo sabihin, un, un, uh, injustice sa akin yan na natutulog ang kaso ko. Ha? So, ganyan. Nasa, nasa batas natin yan, ha? Na meron talaga nagsiset ng prescrip-, prescription period, ha? Under uh, Republic Act uh, uh, number ten nine ten.
Na-increase yung prescription period from uh, fifteen years to twenty years. So kung meron kang kaso sa ombudsman, embes makulong ka, makuha pa lahat ng propriedad mo, bayaran mo na lang yung opisyales ng ombudsman para patu- patulugin at ito hanggang umabot ito ng twenty years. Lusot ka na kaysa makulong ka, kaysa iba, eh, kunin, kunin lahat sa iyo ng gobyerno. Kaya dahil sa mga ganitong klaseng S O P, sa mga ganitong klaseng katiwalian, nawalan ng uh, six hundred billion ang gobyerno, especially during the time ni Duterte. Ironical dahil kung pakinggan mo sila Sara Duterte, sila Pulong, ha? Lahat sinasabi wala na raw hustisya ngayon. Wala na, hindi na daw gumagana yung justice system. Pero doon sa time nila talaga, parang pinatay talaga ang justice system. Kaya panoorin natin itong, uh, itong interview kay Boying Remulla ukol sa bagay nito na kung saan sinasabi niya hindi, hindi pwede yan sa amin yung mga parking fee, parking fee na yan for a fee. Ami, ito lang ang parking fee na hundreds of millions ang, ang to six hundred billion ang uh, nawala sa atin. So sabi niya, hindi, kami dito bibilisan namin yung mga kaso. Ah, kung makulong, ikulong. Kung uh, i- inosente, i-dismiss ang kaso. Ah? At uh, by the way, ha, as, uh, yung mga bago lang dito at siguro napapansin nyo, nagpo-post si V A T ukol sa, ukol sa East Zamboanga Business and Events Place. Wag, wag kayo magulat kung makita nyo yan, ha? Parati. At uh, ito yung mga pinopost ko, yung mga na commercial renters ko doon na nagrerenta ng commercial space sa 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 building ni V A T, tulad ito, Destino Resto Bar na uh, nakakuan, may uh, V I P lounge sa fourth floor ng building ni V A T. So kaya pinopromote natin ito ay uh, dahil gusto natin tulungan magkaroon ng trabaho at negosyo yung mga kababayan ko mahirap sa Zamboanga. Kasi alam ko, although alam ko may role naman tayo nagagawa uh, dito sa vlogging, we help uh, clear issues, how we help, we help uh, criticize the government to attend to issues. Pero iba pa rin yung directly makikita mo, tinutulungan mo yung tao. Tulad uh, dito sa tatlong building na ginawa namin sa Zamboanga, mga thirty katao na ang nagkaroon ng trabaho. Ibig sabihin, thirty na pamilya makakain ng three times a day dahil uh, meron na silang trabaho. So kaya uh, huwag nyo sabihin na mga sponsor ko ito Hindi, mga negosyo ko ito. Ah? Kaya nandyan yan, hindi dahil sa gusto ko kumita. In fact, in fact uh, kumpara sa mga negosyo ko sa Zamboanga, uh, sa, sa Manila at sa Pasay at dito sa Rizal, talong-talo ako sa negosyo ko sa Zamboanga. Kasi ginawa ko ito uh, twenty-five kilometers away from the city. Kumbaga, kumpara sa syudad, limpak-limpak na pera kikitain ko. Pero ito, malayo sa syudad kasi uh, gusto ko lang tulungan yung, yung mga kababayan ko sa Barangay Manikaan. Kaya ginawa ko ito. Ah, kung gusto ko kumita, gumawa ako sa syudad. May lupa rin ako sa, sa syudad, sa city proper ng Zamboanga. Hindi ka ako nag, nagtayo ng negosyo sa lupa ko doon. Nagtayo ako ng negosyo twenty-five kilometers ang layo sa city proper, isang mahirap na barangay, na barangay ni V A D. Ha? Saan ako lumaki? Dahil gusto ko lang tulungan yung mga mahirap kong kamag-anak, kaibigan, at uh, dati ko mga kaklase. Kumbaga, I just want to give back. Maswerte ako dito sa Manila. Um, uh, blessed ako dito sa Manila, so I just want to share my blessing. Kaya relax lang kayo kung makikita nyo yan. Okay? So tuloy na tayo. Pero kung nasa Zamboanga City kayo, please visit the Easy Place para makat- makatulong rin kayo magbigay ng trabaho at negosyo sa mga mahirap kong mga kababayan doon, kababaryo doon. Okay, tuloy na tayo dito kay uh, Boying.
Pwedeng mag-merge, pwedeng magsama, paano?
Pwede yan, pwede yan mag-merge, pwede magsama. Anyway, ano pa naman eh, under investigation pa yung maraming bagay na yan. So ito is a formal case filed. It brings us to the to the to the point na kinakailangan evaluate, tap, uh, mag, mag-conduct
O yan, si uh, Chris Sobel, bibisitahin daw niya ang Easy Place located at uh, Maria Clara Lobregat Highway, ah, uh, M C L L Highway sa East Coast at uh, nasa Barangay Manikaan siya. Thank you.
evaluated, pwede hong ma- mambunga ng totoong kaso, then fact-finding, at pagkatapos noon, preliminary investigation. Due process pa rin eh. Hindi tayo pwede lumabag sa karapatan ng tao. I had a meeting with the Deputy Ombudsman, uh, except for Dante Vargas, who's out on a personal uh, errand.
And uh, we, we're looking at the systems by which this office runs and the way that business is conducted by the Office of the Ombudsman. And we just noticed that we're way behind in uh, digitizing the style of uh, management here, uh, from basic communications to even case management and all the things that have to be digital by this time. And uh, that's one of the problems that we have. Ang example dyan, if a case is filed in, uh, in O- O M B, Office of the Ombudsman in Mindanao, uh, it takes quite a while for the case to be transmitted here because it, it, it's, it's by snail mail. Snail mail. Walang digital, walang digital option na available pa hanggang ngayon.
So tingnan nyo, at the age of social media and uh, internet and uh, uh, email, uh, dito uh, sa ibang opisina ng gobyerno, puro, puro electronic uh, document na ang ginagamit. Dito sa Ombudsman, para bagalan yung pag-aksyonan sa mga kasong katiwalian, gumagamit pa rin sila ng pagpapadala ng mga sulat. Kaya yung mga kaso sa Mindanao, ang tagal-tagal umabot sa Manila dahil ginagamit pa. So sinasadya talaga na wag aksyonin, wag aksyonan yung mga kasong katiwalian. Kaya nawala tayo ng six hundred billion, six hundred billion. Pera na sana natin. Kasi kung na, na, na-convict yung mga corrupt na opisyal, ireremata yung mga ari-arian nila, bahay, kotse, lahat. At mapunta sana yun sa atin, mabalik sana. Kahit hindi man lahat, mabalik, mabalik kahit kalahati, one-fourth ng nakaw nila, mabalik sa tao. Pero hindi nangyari yun. Yung mga kotse na nakuha sa kanila, nabulog na lang dahil uh, uh, hinintay ng, ng, ng dekada bago uh, hanggang pinatay na lang, hanggang namatay na lang yung, uh, yung uh, issue.
And I told them, ano bang mga scanners? Ba't wala ba tayong mga scanners? Don't you have apps for scanning documents in your telephones? And it's, it's just quite surprising that we haven't come up to that yet. Uh, so we, I, we're going full, full, ano, uh, full pace for digitization of the Office of the Ombudsman so that they can maybe be paper, paperless uh, in a certain amount of time, paperless na. Kasi nga, the space problem is always there because of the papers that pile up and gather, that gather dust. And we noticed that in the D O J, and we were able to digitize in the D O J within uh, less than two years. We can do that here, maybe faster, because we have the experience already. Yun nga, um, that also came about because I, I got word That the government lost close to six hundred billion pesos in cases because of inordinate delay. And I'm reviewing that. I will, I will see if that is a true, if that is true. We will quantify the losses of government due to case dismissals because of inordinate delay in the
So nawala tayo ng six hundred billion dahil na-dismiss na lang yung kaso dahil sa sobrang delay sa mga kaso. Sa sobrang delay. Pero ang problema, on purpose pinadelay para mamamatay na lang yung mga kaso. Kahit guilty pa, guilty pa yung nakasuhan. Isipin nyo yan, grabe talaga itong Duterte admin. Although, uh, this covers fifteen years, sabi niya, pero mostly doon sa Duterte, natulog talaga yung Office of the Ombudsman. Uh, parang ang purpose lang ng Office of the Ombudsman noon para pagtakpan at pakoveran at depensahan ang mga Duterte. Tulad yung hinarang nila yung paglabas ng mga S A L N. Hinarang nila yung paglabas ng mga accounts ng mga Duterte. Ha? Hinarang nila yung mga pagnanakaw ng mga Duterte. Ngayon, mailalabas yan lahat. Pero grabe, kung may, sa, kung meron man siguro worst ombudsman sa history ng Pilipinas, yun na yun sa time ni Duterte. Kulang na lang. Buti na lang tao nila, pero siguro kung hindi tao nila yan si Samuel Martires, baka pinatay na nila ang ombudsman.
of cases. Yun po yung talaga i-correct natin. That's why, as I always say in the D O J, it's, it's, uh, the deadline is always yesterday. It has, that attitude has to change already here in the Office of the Ombudsman. That, uh, every day is important, and every working day has to be filled with, with goals achieved for the day at least. Dapat ganun na ang, ang attitude namin dito sa Office of the Ombudsman. Yun nga, six hundred billion worth of cases lost due to inordinate delay.
Billion, billion.
Billion. Um, we have to review it, of course, but it's very alarming, and I, I, I would say that it may be true. Yung mga losses ng government due to, due to non-feasance. Kasi hindi natin ginagawa yung duty natin, we don't go all out. Dapat tumigil na yan. Ano yan eh?
So sabi niya, ma- non-feasance. Ha? Dahil walang ginawa, sa kawalang aksyon na dismiss yung mga kaso. Pero on purpose talaga yan, hindi inaksyonan para mamamatay na lang yung mga kaso. Kasama na, Pharmally, Tinulugan. Kaso ni Trillanes laban kay Bong Go, tinulugan. Kaso ni Trillanes laban kay uh, sa, sa Shabu uh, smuggling. Kaso ni uh, uh, laban kay uh, Pulong Duterte at asawa ni Sara Duterte, si, si Mans Carpio, tinulugan. Ah, ganyan. Ganyan ang ombudsman under under Duterte. Ha? Kumbaga doon pinatay talaga ang ang anti-graft program ng gobyerno. Pinatay talaga.
Um, para yung cases yan ng forfeiture of, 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 of things that are by the courts, nabubulok yan sa labas ng korte. Makikita nyo, maraming bulok sa sasakyan, maraming, maraming napapabayaan. We have to stop this habit na dapat meron tayong way of tracing who is responsible for what. Yun ang isa sa ginagawa natin na, yun ang isa sa mga gagawin natin, ginagawa na, ginagawa natin na, na ano rito, na changes. One of the
Yun, sinabi niya, iniimbestigahan na yan, na namin yan. Sinong responsi- si responsable dyan? So sana, ha, Mister Secretary, ha, uh, kahit uh, hindi na siya ombudsman, at uh, at least pwede nyo na siya kasuhan ngayon kasi hindi, wala na siyang immunity from suit. Wala, hindi na siya pwede tanggalin only by impeachment. So pwede nyo na kasuhan si ombudsman. Ha? Uh, kung makita nyo siya ang responsibilidad nito sa pagtulog sa mga kaso na ito, kasuhan nyo siya for plunder or uh, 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 violation of the anti-graft law. At kung si Duterte rin ma ang nag-appoint sa kanya, responsable dito, kasuhan nyo rin si Duterte. Ha? Biro nyo, for example, ngayon nakita natin, no? Nakita natin, uh, binatak, uh, binatag uh, eighteen ba o seventeen sasakyan ng mga Discaya, ng mga Bentley, hundreds, hundreds of millions ang halaga. <clears throat> Ngayon, inaksyonan na yan ng, ng Bureau of Customs, <clears throat> kinasuhan na for smuggling ang mga Discaya. Ngayon, nirer, hinda, hinahanda na nila yung pagsusubasta niyan. Kumbaga, ibinebenta na nila para maibalik sa atin ang pera ng bayan. Mga more than two hundred million daw halaga niyan. Yan, yan ang mabilis na pagkilos ngayon. Pero nung time ni, ni Martires at ni Duterte, sa mga kasong ganyan, patutulugin nila yung kaso, pati yung mga sasakyan, mabubulok na lang.
Kasi binatag na yan ng gobyerno. Iiwanan na lang yan sa, sa parke hanggang mabulog yan, hanggang manakawan yung mga gulong niyan, yung mga pyesa niyan, <laughs> hanggang wala. Talo. Talo ang taong bayan. Kumbaga, kahit na convict pa yung official na yun, pero kung hindi na natin mapakinabangan yung uh, kaso, wala rin. O yan, nakita ko rin na, na, na kuwan rin ako yan, Tess. Ah, yung planning, yung kwan yan, yung, yung standards office, yung opisina na chinecheck yung mga quality control. So sinunog, may vlog tayo dyan mamaya. Sinunog talaga yan para hindi mag, dyan kasi binireview yung mga ginagawang mga proyekto. So sinunog talaga yan para mawala yung mga papeles. Kasi yun yung planning, ha? Yung, yung office na nasusunog ng D P W H at dito sa Quezon City, yun yun, yun yun planning and uh, quality control. Ha? Sana nga hindi hindi masira lahat ng mga uh, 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 masira yung mga dokumento dyan. Sana dahil umaga yan nasunog, sana ma-safeguard pa yan. Meron tayo vlog about that mamaya kung meron na tayong definite uh, details, finding. Okay, uh, okay, tuloy tayo.
We have to undertake here. And we also spoke about the, the cases going here are S G twenty-seven and above, coming from the Luzon, uh, Visayas and Mindanao. But we have to change that because of what we learned here in the flood control mess. Na S G twenty-three, twenty-four, ang in charge of one hundred fifty million pesos worth of projects. And these are, are left as minor players in government. I think that has changed, and we are we were making it by amount, amount of, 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 uh, of resources being handled by any officer should be another, uh, another standard by which we, we will have the cases sent over to the central office. Yeah, it's a lesson learned. Uh, so that's why the dialogue with the deputy ombudsman, uh, the, the, the incumbent ones, was very necessary for us to arrive at this. Um, meron din tayong uh, gustong gawin na ibalik yung environmental ombudsman. And uh, That will come very soon. In the meantime, I might uh, assign
Okay, kung ibang topic na yan. Okay, so yan, uh, six hundred billion nawala sa atin. So puwera nawala ng uh, trilyon-trilyon nung iniwan tayo ni Duterte ng thirteen trillion na utang. Apart from, uh, di ba sabi ni uh, ni uh, I C C Assistant Counsel uh, Kristina Conti na na mga one trillion ang ninakawan ng mga Duterte. So, uh, kumbaga, nag, ninakawan na nga tayo, ha? Hi, uh, yan ang tawag sa uh, legal term, malfeasance. Meron pa misfeasance o nonfeasance. Yung ninaka, ma, nawalan na nga tayo dahil ninakawan tayo, nawalan pa rin tayo dahil hindi nila ginawa yung trabaho. Hindi nila hinabol yung mga korap. Otherwise, hindi na yumaman yung mga Discaya. Hindi na yumaman yung tatay ni Bong Go. Hindi na umabot seven billion ang, uh, ang project ng pamilya ni Bong Go. So, uh, hindi, uh, so under the time ni Duterte, hindi na tayo na hindi lang tayo nawalan ng pera dahil sa actual na pagnanakaw nila. Nawala rin tayo ng pera dahil sinadya nila hindi gawin ang trabaho nila or sinadya nila isabotahe yung trabaho ng Office of the Ombudsman para mapalusot yung mga korap. Kaya as a result, hindi natin hindi natin na na na, na, na hindi natin nakuha, hindi natin na recover yung yung mga nakaw ng mga pera at uh, propriedad nila na wala ng gobyerno ng six hundred billion. And yet may may uh, may pagmumukha pa itong sila Sara Duterte, sila Pulong Duterte na sasabihin, at ngayon na hinahabol na sila, hinahabol na si Bong Go, hinahabol na si Sara, na hinahabol si, ando na si Duterte sa I C C, may may lakas ng loob pa sila, may K pa sila na sabihin, ngayon hindi gumagana ang, ang justice system. Samantala, nung time pa ng tatay nila, patay na ang justice system. Kasi kung buhay ang justice system, hindi sila nakapagnakaw ng ganong kalaki, baka na, na impeach na si Duterte sa kalahati pa lang na termino niya at hindi sana umabot sa thirty thousand ang katao na pinatay, ha, dahil siguro baka na na-impeach na siya bago matapos na yung termino niya. Pero dahil hindi gumagana yung justice system, tuloy-tuloy ang pag ang uh, killings until the end of the term ni Duterte, tuloy-tuloy ang nakaw dahil hindi ginawa ang trabaho ng Office of the Ombudsman at tuloy hanggang hanggang napunta na nga yan dito sa Marcos administration. Remember, yung lahat yung mga karakter na nagsimula kay Duterte, including Chiz Escudero, Zaldy Co, si Zaldy Co, Assistant Appropriations Chairman na yan during the time ni Duterte. Si at naging late later part, naging Appropriations Appropriations Chairman na ata yan. Ha? Uh, or si Eric Yap, yung yung uh, bagman, bagman ni uh, ni uh, ni Joel Villanueva. Uh, and and Speaker Martin Romualdez, the majority leader during the time Duterte. Lahat ito nagsimula yung mga katiwalian nila during the time ni Duterte. Kinontinue na lang nila sa time ni President Bongbong Marcos. Akala nila yung anong anong happy anong happy days na ginagawa nila doon kay Duterte, madala nila sa, well, for three years nadala nila. Pero siyempre, nabahala na si President Bongbong Marcos, baka babagsak na yung gobyerno niya, inaksyonan na niya para pigilan ito na ginagawa nila nila Chiz Escudero, nila Zaldy Co, nila nila Romualdez na bagay sila Bong Go na nasimulan nila sa time pa ni Duterte at kinontinue na lang nila sa time ni President Bongbong Marcos. So dapat talaga ha, uh, habulin yan si uh, si si uh, uh, Martires. Uh, dapat panagutin yan uh, sa panagutan yan sa mga uh, either kumita siya, either nagnakaw siya, or uh, pinatulog lang niya itong mga kaso para tulungan yung mga political uh, or mga tao ni Duterte na gusto nila proteksyonin. Dapat he should be made uh, to answer for all these crimes. So yun lang po ang update natin sa issue na ito. And uh, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.